Next top model. At ito po ang ilan dalawa sa mga mga mamot.
Forehead. Ano, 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 ano. Ako, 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 ako. Ay, sa, sa! Naraw. Forehead next top model.
Next top model, forehead. <laughs> Okay. Okay.
Pagsaba, ay, pagsaba, pagsaba. Oh. Pero na nagyoy mas dako pa sa ako agang. Ha? Mga viewers nato dira. Ayaw lang mo ka kurat lang ha. So, kailangan nga manghawid mo sa ingkuranan tungod kay kini nyo makit-an karon parental guidance. Makita nato ni dito sa kabundukan pa sa Maria Makiling. Naa dinhi sa Mustea. Kabalo mo kang kinsa? Nasa agtang. Ah! Ah! Okay, nara oh. Okay, pakita sa inyo ha. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear. Pag-upa na siya, nabuakan.
<laughs> Ah, ano ako?
Nabuakan og itlog.
<laughs> Bayot.
<laughs> Kung sa'y tanaw niyo sa iya, babae, lalaki.
Bayot.
<laughs> Di na siya babae, di na siya lalaki.
Saan ka na?
Di siya siya bayot o tumboy. Mo ka kita kang Cookie? <laughs> Si Cookie yan.
Hindi ako si Koke.
<laughs>
Ako si Igor. Igor.
Si Cookie yan. Tingnan si Cookie.
Girl. Kay kay. Okay ka, Kikay.
Yan, wow. Ang haba ng binti niya.
<laughs> Kay bungot-bungot.
Pwedeng pang text top model.
Text up mo.
Huh? Next top top na model. Itap-top lang sa buslot. Ug mao kini sa binaynayon nato diri sa akong tungbahin, adunay usa ka uwagan nga babae.
<laughs>
Kasi sige lang, ah, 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 mga lalaki na wala lang lalaki diya.
Wala na.
Ano wala mga lalaki.
Ako nagitaguan.
<laughs> Oh, kita ninyo?
Tara pa, tara.
Parang Maria Makiling oh. Kita niyo Maria Makiling? Ang tayog. <laughs>
Abonda.
Okay. So kita niyo siya nag-improve niya ang boobs ba? Sige siya exercise. Oh, ipakita.
Ay, ano?
Ipakita, ipakita. Wow. Sige, one, two, three, go. Ang Silka Papaya, hindi na sa mukha ngayon i-apply. <laughs> Dito na sa boobs. Yan. Ako po, ang next cherry girl ng Pilipinas. Tignan niyo ang aking suot. Cherry girl. Kung, kung saan ay kakainin ako lahat ng lalaki dahil ako'y cherry.
Okay ka dyan.
Yan.
Kainin mo na.
Ay, kainin mo na. Sige, kukuhin ko yung labrador ko. Papakain kita sa labrador ko. Oh, labrador! Oh, labrador! Ha! Ha!
Ito na ba ka?
<laughs>
Natawa ko?
Okay.
Ay, may camera ka.
Advertise. Ito ang Tupperware na ito.
Ten, teren, teren, teren.
<laughs> Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, ding, ding. Sa'yo sa ng kamera. Ding, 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 ding. <laughs> Eh, sige, interview sa nato ng mga babae din, ani. Eh, ito, ah, magandang tanghali po sa inyong lahat. Nandito po ako sa Negros Oriental kung saan ay naganap yung isang matinding lindol, magnitude six point nine. No? So, ganun kalakas po yung ah, lindol dito. Kung kaya, kasama ko po rito yung mga evacuees. So, yung mga representative lang sa bawat pamilya ang kinuha ko. Pero yung ah, nagkusang pumunta rito sa aking opisina ay itong dalawang ito. Sila po ay nananawagan dahil nawawala pa rin hanggang ngayon ang bagong panty na bili nila. Hindi alam ko ito ba ay ah, um, ah, lina, ano ba yun?
Ninakaw.
Nilamon ng lupa o di kaya sinungkit ng kapitbahay. So, yung isa naman po rito, ang kanyang inirereklamo ay bakit ah, gumuho yung lupa.
Nag-away sila.
Ngunit hindi ako, naka, hindi ako makakasagot niyan dahil hindi ako Diyos. Ngunit hindi niya alam, yung kanyang, hindi pa rin niya, hindi pa rin niya napapansin na sa kahit anong unos, andyan pa rin yung kahit tayog ng bundok niya.
Geologist man ka.
Hindi pa rin nawawala, walang landslide. No? Kahit na walang trees. So, uh, i-interviewin po natin ang isa sa kanila. Unahin natin yung Bundok Makiling. Siya po, itago natin sa pangalan, Lori. Si Lori po ay nasaktan dahil iniwan ng kanyang boyfriend.
Grabe.
Lahi na po. <laughs>
Bakit ako natatawa? Dahil na-inspire ako sa kanyang istorya. Kasi nga, sa kabila ng lahat ng kanyang mga pinagdaraanan, nilakad niya ang buong Davao sa paghahanap ng lalaking ito.
Tawag.
Nilangoy niya ang Pacific Ocean, makarating lang ng Hawaii. Pagdating doon, siya ay sumali sa sayaw. Tidididing ding ding. Tidididing ding. Uy, pagtaas ng kilikili, tinabunan to. Dahil sa itim nga, dahilan na rin ng matinding init sa Pacific Ocean.
Dahil anong daw ninyo?
Dahil yung salt doon, doon nagkumpul-kumpul sa kilikili niya. Okay. So ngayon, nakilala niya itong si Brenda, may-ari ng Hawaii. So si Brenda ay isang magandang babae. Gusto niyong malaman? Gusto niyo makita yung lara personal na makita ninyo siya? Ito siya.
Teren.
Okay. Ang ganda, di ba? Parang hindi sinumpa kailanman.
Pangit ba talaga?
Okay. Since birth na siya iyang beauty, wala na siya nagparitoke. Tanaw iyang ilong o iyang baba. Murag Angelina Jolie.
Ah!
O iyang mata, o murag Angel Locsin.
<laughs> Sarang!
Iyang buhok siya, hindi na murag Angelica Panganiban.
Gusto ninyo makitaan si Lori? Si Lori, kung mo sa iya, kinahanglan mang, mag-seatbelt sa mo. Tungod sa iyang kaanyag, sa iyang kahayag, ug sa iyang kagwapa, di nimo ma-explain kung tao pa ba kini. O sige, tanaw na to ha. Huwag kukurap.
Huwag kang, huwag kang
Ukat tukat. <laughs> Ding ding ding.
Sige.
Zig, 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 zig.
Grabe ka po.
Katakot, di ba? Yun po mga kapuso. Ngayon tutuparin natin ang kahilingan ng dalawang evacuees na ito. Nandito po ating ating mga ba mga baon. Isang baon pong iyan, yan, at yan. Kasya po yan sa isang taon. Dahil sa isang sa umaga, isang grain lang ng rice o isang butil lang. Ang galing sa Pilipino. <laughs> Butil, butil, ya. <laughs> Ilang kanoon. Oh. Okay, so. So, doon na tayo. Tapos na ako dahil no, sumahan ako sa kong dagway ba? Sa kong kamera. Tapos ako kagwapo.
Ang ligat-ligat ni Daviana.
Medyo kahilis na ko. Okay, so interview na to, duha ka babae ha. Kindo ka babae nga ambot pa lalaki matanawan eh. Okay. So, pasensya na po itong babaeng ito ay natulala pa rin po dahil hindi niya po maisip kung ano ang kanilang uh, nadanas sa panahon na lumindol at nagka-landslide.
Wala.
Dahil ayon niya sa kwento niya, malapit na siyang matabunan ng lupa. But swerte siya dahil kahit nasugatan yung paa niya, nakatakbo pa rin siya. Oh? So, maswerte siya, hindi siya nahabol ng lupa. Kahit na hinahabol siya nito. Dahil, kahit na, you know, basta, mas maswerte yung babaeng ito. Hmm? Hindi dahil sa kanyang napakaliit na baywang, sa kanyang napakagandang mata, huwag mong kulitugin. Mawawala yung mata mo. Oh.
Uling eh, uling.
Puling. Oh.
Uling.
Puling. Hubog, hubog na siya karon bay.
Uling ka.
Hubog na siya kay na, na-stress na siya. Sige na siya katawa, pero ganina sige na siya gilaka. Okay.
Balik.
Oh.
Sige pa.
Oh, ah? Unsa?
Sa Uspin o si Basilio.
Oh. Sige, sige.
Saan si Crispin?
Oh, sige.
Basilio!
Oh, to sa Basyo dito. Oh, sa tindahan si Basyo.
Basilio.
Mm. So, saan si Crispin? Saan si Crispin?
Ewan ko. Saan nga ba?
<laughs> Saan siya?
Ewan.
Ewan. So, ah, uh, interview na ito babae, ah, medyo nakalay-kalay na siya kadyot, na trauma lang ni siya, hubog lang ni siya karon, pero maka-istorya, maka-istorya pa ni siya, no?
<laughs> Sisa. <laughs> Klaro nga pagkasisa.
Katawa pa na siya karon tarawa, ang ako lamisa iyang gis, kuan, kuan, ikuan niya lawa-lawa kay gikaon niya.
Ano ya?
<laughs> Okay. So, di pa ta siya may istorya karon kay pa siya nakalma. Tulala na sad siya. Tanaw sa dito. Diya sa bintana makita nato nga grabe ang kaguba sa mga lugar, no?
Ang hangin.
So, hantod karon gauyog pagyapon tanaw sa cellphone gauyog, oh. Mm, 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 mm. Kani. Dito sa ikaduha.
Sanan.
Kani siya before naglindol, dunay nanghalay sa iyaha. <laughs>
Pinagsamasama.
Abi niya power to nilang duwa. Aniuyog ang kalibutan tungod sa ilang gibuhat. So dili na diay. Kung nakita niya ang dakong yuta nga may dausdos didto gikan sa tu- tubig noon. Gikan sa bukid. Tulala pa siya ang, ang, antod karon, tawa. Yang gay try nga di siya mohilak sa T V. Ah, oh. Bukatawa gyapon siya pa sila atong isa nga kalay pa. <laughs> Bukatawa siya isa sisa, kani si Tisa. <laughs>
Tisa.
Tisa, ano nangyari sa iyo noong uh, panahon ng lindol? Hindi siya makapagsalita dahil natotrauma siya. <laughs> Tawa na tawa lang siya. Ngunit maintindihan natin sa kanyang mukha na <laughs>
Galing.
na marami ang kanyang pinagdaanan.
Marami pinagdaanan.
Hindi naman po talaga biro yung ganun dahil nakakabaliw ang ganung sitwasyon.
Nakadaan.
No? So, akala niya sa akin, uh, hinahawakan niya yun ay pagkain. Yan. Diba? Hindi po siya si Mona Lisa, siya po si Mona Tisa. <laughs> Oh. Ngayon, na-finish na yung kilay niya. Ang baga-baga ng kilay ni Tisa. <laughs> Si Mona Lisa, wala kilay pa. <laughs> Oh. Nakaitim po siya ngayon. Yan na po ang suot niya. Mahigit isang taon na yan. No?
Pabalik-balik.
Pabalik-balik. Kapag nilalaba niya yan, wala siyang suot. No? Wala siyang suot.
Iba.
So, ngayon, diretso tayo sa panawagan ng dalawa. Kahit di siya magsalita. Nanawala, nanawagan po ako na hanapin niyo po ang aking nawawalang kwintas. Kasi natabunan doon sa aming bahay. Yung aming bahay ay nasa paanan ng bundok. Yung bundok na wala na, tinabunan ang bahay namin. Kung sino man yung makakahukay sa aming bahay, maswerte siya. Uh, one million po yung kwintas pong iyon. Uh, binili ko kahapon sa Italy. Ganyan po kayaman.
Yaman.
Pero nga, ngayon po ay mahirap na po ako. Mas mahirap pa kaysa daga. Tignan niyo po, kahit hindi pa ako daga.
Mahirap pagtulad kami ng daga. Inituntong po ng babaeng ito ang kanyang paa dahil, dahil dito sa amin ay baha pa rin. Tignan niyo. Baha, oh. Oh. So, dito tayo sa isa. Mananawagan po ito isang ito. Mananawagan po ako. Umiyak po ako. Mananawagan po ako, nawawala yung piso ko. Binigay, binigay pa yun ng nanay ko, palit ng siga. Ngunit ang biglang, biglang ng landslide.
Diba?
Natabunan yung tindahan. Ako wala natira sa labas. Hindi ako tinabunan, walang hiyang lupang yun. Magmay man sadta. Nilagyan ako makuot ang tindahan. <laughs> Nakalunok po ng bato yung tindera. Grabing lakalaki ng bato. <laughs> Ganun po kalak.
Sabi ko gano'n.
Yung kalaki ng bundok. So, mas mabuti na lang, tinabunan ko yung noo ko. Nakatulong rin naman kahit papaano. <laughs> Na-headbang ko kasi yung bato, kaya nalunok ng tindera yung malaking bato. <laughs> Ganun po. Pero tignan nyo, kay tigas, di ba?
Kaya, kaya may bukol.
Tigas yan. Minartilyo ko na ilang ulit. <laughs> Kahit hindi pa rin na, nagiging patag yan.
Matigas na sa mata.
Pinabuldos ko na yan, pinapison. <laughs> Hindi pa rin po. Gusto niyo po makita kung gaano kabundok yan? <laughs> Side view, please. <laughs> Bag, ang bag, ang. <laughs> Ano, balik tayo sa isa.
Sige na, isip na. Nakita na na to.
Isa pa. Okay.
Sige na ba?
So ngayon, ang kanyang ang kanya pong pinagdedesisyon, ang tanging trabaho po na kanya nakita ay pagmumodelo.
Isip na ba?
One, two, three, action! Tupperware. <laughs> Ito ay kay tibay. Kay tibay na kahit anumang metal. Ipupukpok ko ito sa noo ng aking <laughs> katabi. Uy, giba ang noo.
Yeah.
<laughs> Bili na kayo.
Sige ba? Now na.
Nag-iisa lang ba ulan na ito? <laughs> Kailangan nyo <laughs> paligsahan po.
Meron pa laman.
Meron pa yung laman. Contents inside included. <laughs>
All in one.
All in one. So, yan. Dito po natatapos ang aking report.
Na, ang bago sa... Ay, hindi.
<laughs> Nawawa, nawawa, nawawa. Ano sa cellphone?
Wala na, wala na. Take Cut, cut.
<laughs> Ano na? Wala na. Wala na.